In the heart Of changing lives Makabagong tunay na radyo Tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM, Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasa diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bituin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan. Sa ng bawat Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM. The music and news authority. One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Six sa six, mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. <laughs> Headlines, Brigada Balita sa Umaga. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Utang ng Pilipinas noong November 2024. Pumalo na sa mahigit 16 trillion pesos. SSS naman ni giniit na maapektuhan ng pagkaantala ng contribution hike ang benepisyo ng mga miyembro. Ito namang reorganization ng National Security Council. Hindi raw patikim ng martial law. Attorney Roque tinawag ni Bersamin na malisyoso. Libo-libong deboto naman dumagsa sa unang araw ng pahalik sa poong Jesus Nazareno. Ito naman Senate Committee on Ways and Means na sa mga ahensya ng gobyerno na patuloy na puksain ang mga pogo sa bansa. DICT tiniyak na walang nakuwang impormasyon ang sinasabing mga Chinese hackers na nakapasok daw sa sistema ng Office of the President. At mga nasa lantaho ng Bagyong Christine Chan sa Albay nakatanggap ng tulong mula sa Brigada News FM Legaspi at sa Wantahanan Party List. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart. Of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better, better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistance ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita, Brigada Nationwide. balita Nationwide sa Brigada balita. Brigada Balita Nationwide. Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga Brigada Balita sa Umaga Araw po ng Miyerkules mga kabrigada January 8, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa detalye tayo mga kabrigada, inanunsyo na po ng Bureau of Treasury na umabot na sa 16.09 trillion pesos ang utang ng Pilipinas na naitala noong nakaraang taon para huyan sa buwan ng Nobyembre. Ayun po sa ahensya, tumaas ng 0.4% ang total outstanding debt dahil huyan sa net financing at dahil na rin sa epekto ng paghina ng piso sa halaga ho ng foreign currency denominated debt, mababatid na nasabing hung halaga nasa sa 67.87% ang utang ng bansa ang mula ho sa domestic securities habang nasa 32.13% naman ang mula sa external obligations o perang inutang sa ibang mga bansa. Brigada Balita Nationwide Ipiniliwanag naman ng social security. Security System o SSS na makaapekto sa mga benepisyo na matatanggap ng mga miyembro nito kung maantala nga ho yung dagdag contribution ngayong taon. Mga miyembro rin umano ang mahirapan dahil kabilang sa mga maapektuhan nito ay ang pagkakaroon ng benefits kung magkakasakit o magkakaroon ng sakuna, pwede na rin ang pensyon sa mga magre-retire. Sa binigyan din ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro na pagtaas ng isang porsyento sa kontribusyon ay hindi naman daw humababaliwala dahil isa na itong ganap na batas at tanging pag-amienda na lamang dito ang magiging daan para yan po ay masuspend. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Ito namang pag-angat ng manufacturing sector ng bansa magandang senyalis daw sa pagpasok ng 2025. Brigada Haji Kaminyo, ibrigada e mo! Big gun! kumpiyansa sina Votas City Representative Toby Tianco na ang napanatiling paglago sa sektor ng manufacturing ay magpapalakas sa paglikha ng trabaho at pagpapaunlad sa ekonomiya ng bansa. Sa ilalim ng liderato ni Pangulong Bongbong Marcos, layunin umanong pagtibayin ang manufacturing bilang major contributor sa paglago ng ekonomiya. Binanggit nito ang pinakabagong S&P Global Report na nagsasaad na ang Purchasing Managers' Index o PMI ng Pilipinas ay umangat sa 54.3 nitong Disyembre na mas mataas kumpara sa ibang ASEAN countries. Ipinaliwanag ni Tianko na ito ang pinakamatatag na resulta mula noong November 2017 at ikalabing-anim na sunod na buwan na lumampas sa 50 mark ang PMI, na ungusan daw ng Pilipinas ang Thailand, Indonesia at Myanmar. Magandang panimulaan niya ito sa taong 2025, lalo't ang paglampas sa 50 mark ay indikasyon ng paglago. Umaasa naman ang mambabatas na magre ito sa pagbilis ng GDP growth at pagtaas ng demand na magpapalawak sa workforce ng mga negosyo at lilikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Katapallita nationwide. Natatamaan ng bilang ng mga bumiyahe sa mga pantalan nitong nagdaang Pasko at Bagong Taon umabot sa 4.7 million. Brigada Sheila Matibag, i Brigada mo. O manuna ng 4.7 milyon ang mga pasahero ang dumagsa sa mga pantala noong holiday season. Ayon sa Philippine Ports Authority o PPA, nalampasan ito ang 4.5 million projection mula December 15, 2024 hanggang January 5, 2025 umakyat na ng 4 million ang mga biyahero na pumunta sa mga ports para bumiyahe. Ito ay mas mataas mula sa higit 4.3 milyon na naitala noong 2023 sa kaparehong period. Sinabi ng PPA na ang bilang noong holiday season ay ang pinakamalaking bilang ng mga pasahero simula noong pandemic. Samantala, sa hiwalay na pahayag, binigyang diinaman ng force authority na isa sa dahilan ng pagdagsa ng mga tao sa mga pantalan ay ang lumalagong ekonomiya at mas marami nang may gustong mag-travel sa dagat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. Uh, four, Brigada Balita Nationwide Sa ibang balita na tayo mga kabrigada Libo-libong deboto ang matyagang pumila Para sa unang araw ng pahalik Sa poong Jesus Nazareno Diyan ho sa Kirino Grandstand Hindi ho nila ininda Ang init at matagal na paghihintay Makalapit lamang sa poon By report si Jigo Custodio Brigada Jigo Ibrigada mo! Brigada! bata man o matanda, may karamdaman man o wala, hindi nagpatinag ang ating mga kababayan. Makalapit lamang sa imahen ng poong Jesus na Sareno sa Quirino Grandstand. Ganyan kalaliman debosyon at pananampalataya ng mga debotong nagtsagang pumila para sa tradisyonal na pahalik. Ang ilan sa mga diboto, nagmula pa sa malalayong probinsya para mahawakan at makapagpuna sa imahen ng poong Jesus na Sareno para personal na maiparating alaman ng kanilang puso't isipan simula pa lamang alas 8 ng gabi noong lunes. Marami na ang dumagsa sa Quirino Grandstand. Mahaba man ang pila, nag-aalab pa rin ang debosyon ng mga deboto na nais makalapit sa poon. Sa tala ng Manila Police District, umabot sa 14,000 deboto ang nagtungo sa Quirino Grandstand hanggang alas 10 kagabi. Sa bilang na ito, labing isa ang naasistihan ng MMDA First Aid Station, kabilang ang isang trauma case, tatlong medical case at pitong nagpabipi sa kabila ng dami ng tao. Wala namang naitalang antoward incident at naging mapayapa ang unang araw ng pahalik sa Paong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News Authority. Reorganization naman ng National Security Council hindi raw patikim ng Marshalo. Si Tony Rocky naman tinawag ni Persamin na malisyoso. Brigada Maricar Sargan. Ibrigada e mo. Brigada hasang tinawag na malisyoso ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang dating presidential spokesperson na si Harry Roque. Kasunod ito ng post ni Roque sa kanyang social media page kung meron daw bang take two ang martial law dahil sa pagtanggal sa vice at mga dating presidente bilang miyembro ng National Security Council. Ayon kay Roque, ganito rin daw kasi ang ginawa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noon bago nagdeklara ng batas militar. Sa ad ni Bersamin, hindi pati itinikim ng martial law ang ginawang reorganization sa NSC at malinaw rin daw na nakasaad sa konstitusyon na kung kailan lang maaring magdeklara ng martial law ang isang presidente. Ang nasisiguro daw ngayon ng Executive Secretary, wala sa agenda ni Pangulong Marcos ang pagdideklara ng martial law at maghangad ng term extension. Nakatuon daw ang pansin ng Pangulo ngayon sa pagtataguyod ng economic prosperity ng bansa, sa pagpapabuti ng kalusugan at kapakanan ng mga Pilipino at pagtupad sa kanya mga legacy projects. I don't think it is in the mind of the president right now. What he has in mind is the uh, economic uh, prosperity of the country, the health and welfare of the people, especially those who, of the lower classes, and the prioritization of his legacy projects. No, the president accepts that as the number one concern. It's not about martial law. It's not about uh, extending himself in power? No, he has no uh, uh, thinking about that. He does not even think in those terms. Malicious talaga si Mr. Harry Roque. In the heart of changing lives, ito sa si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Kada balita nationwide. Kung may hunyan mga kabrigada, nananatili daw na nagkakaisa ang AFP. Sa ilalim ho ng chain of command dito sa kabila ho ng usap-usapan na may hidwaan daw sa security sector. Ito'y kasunod pa rin ng isinagawang reorganization sa NSC, Brigada Kath Austria, ibrigada mo, brigada ni AFP Spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na political intrigue ang mga usap-usapang may namumuong hidwaan sa security sector. Ayon kay Padilla, walang basehan ang aligasyon ng isinagawang reorganization sa National Security Council ay dulot ng alitan sa pagitan ng mga miyembro ng sektor. United Anyang Security Sector sa ilalim ng chain of command na nanatili ring nagkakaisa professional at tapat sa konstitusyon ang AFP. This is a classic case of uh, political intrigue. This narrative holds no water. Uh, the security sector is united under the umbrella of um, uh, ano, uh, the chain of command. And so anything that, uh, that are rumors that uh, other players are saying about this that is contrary to that to, to us being united. Um, these are perpetrated by outside players who just wants to seek uh, headlines. in the heart of changing lives, ito si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila the music and news authority. Dahil nga ho, tapos na yung deadline noong December, ilang mambabatas, nanawagan pa rin ng patuloy na pag-aksyon mula po sa mga government agencies para nga tuluyan ng mapuksa ang mga nagtatagong mga pogo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! pinaalalahanan at hinikayat na Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian ang mga ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy lang pagbabantay at maging pag-aksyon sa pagpapasara sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operator. Ito ay bagamat natapos na nga ang itinakdang deadline para rito noong nakaraang taon. Anya hindi maring magpakakumpiyansa ang gobyerno na walang natitirang pogo dahil may ilan sa mga ito ang nagtatago sa iba't ibang uri na negosyo tulad na nga lang ng business process outsourcing companies, resorts at maging restaurants. pa paraon, ikinababahala rin ng Senador ang posibilidad na gumawa ng krimen ng mga ito tulad na nga lang ng kidnapping, lalo na nakatakas ang mga ito mula sa pagkakadeport. kaso nito, patuloy ding nananawagan ng Senador sa Office of the Solicitor General na bilisan pa ang pagkilos upang mahuli. Ang sinumang dayuhan na gumagamit ng mga peking dokumento sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cortas ng 105.1 Brigada News sa Manila, The music News of 40. Nagpabot naman ang pakikiramay si Senador Bongo sa pamilya ni Mervyn Guarte. Matapos po itong bawian ng buhay kahapon. Nagpasalamat ang senador sa karangalang ibinigay nito sa bansa bilang isang veteranong atleta, sea si Games sa multi-medalist at Airman First Class sa Philippine Air Force. Sa huli, siniguro naman ng senador na hindi malilimutan ng mga Pilipino ang legasya na iniwan ni Guarte sa larangan ng sports. Brigada Balita Nationwide Dinido naman ng Department of Information and Communications Technology, DICT, na wala hong sensitibong imporma na na-compromise ng nga huya ng umano'y pag-atake ng Chinese hacker sa system po yan ng Office of the President. Ilan lang daw sa mga nanakaw ng ito ay mga military information kaug sa agawa ng teritoryo sa pagitan ng China at Pilipinas dyan po yan sa West Philippine Sea at karamihan daw huyan ay noong 2018 pa at inilabas naman ngayon upang pagbukaing bago. Ayon po kay DICT Secretary Ivan John Uy, agad na nadetect ng ahensya ang hacking attempts kaya napigilan ho yung pagkawala ng mga mahalaga pang mga datos. Sa uli sinabi ng kalihim na hindi nawala uh, o hindi na nawala ang pagtangkang nakawin ng government data ngunit wala pa naman umunong nakukuhang mahalagang impormasyon ang mga hackers. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Para naman sa ating health news kabrigada, ang pagiging healthy ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin po sa ating mental health. Ang pagkain po ng masustansyang pagkain sa tamang oras ay makatutulong para po sa mas magandang mood at magbibigay din ng mental clarity. Bilang mga magulang, mahalaga po na panatilihin ang pagkakaroon ng maayos na physical at mental health Lalo na po sa ating mga teenagers Isa yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule Simulang to ang mga pangarap ng inyong mga anak And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule Brigada Balita Brigada Balita sa umaga Balita Makabayaning Pagtutulungan mga kabrigada, matinding pinsala po sa mga kabahayan, pananim at mga ari-arian ang iniwan ho ng hagupit ng Bagyong Christine sa lalawigan po ng Albay. Dahil ho sa pananalasan ng nasabing bagyo ay nalubog sa baha halos lahat ng lungsod at bayan dyan ho sa nasabing lalawigan. Dahil ho dito, agad ho na nanawagan ang Brigada News FM Legaspi ng isang donation drive activity araho makalikom ng sapat na halaga at in-kind donations tulad ng damit at ilang mga gamit para ho sa mga evacuees ang nasabing bayan. Nagpadala rin ng kanilang tulong ang ilan nating mga kabrigada mula Cebu, Davao at Toledo pati na rin ang one party list na idinagdag na ipamamahagi ho sa mga evacuees matapos ang ma-repack ang mga relief items, ay ga din na nagtungo ang mga volunteers ng Brigada News FM Legaspi at ng One Tahanan sa Barangay Horoan. Dalaho ang relief goods para ho magsagawa ng relief operations at maihatid ang tulong sa mahigit isang taang mga pamilya. Matapos po ito, ay namahagi na ng relief goods, vitamins, mga laruan, at ilang mga gamit kabilang ang mga damit na maaari hong magamit ng mga evacuees sa kanilang pansamantalang pagtuloy sa mga evacuation centers. Lubos naman, mga kabrigada, ang naging pasasalamat ng na mga evacuees sa BNFM Legaspi at sa Wan Tahanan na ibigay na tulong sa kanila. Bukod ho dito, nagpahayag rin ng pasasalamat ang ilang mga evacuees na ETA sa natanggap ho nilang tulong mula po sa ating mga kabrigada. Balita, makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy po niyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Wala po sa Brigada News FM at sa Wantahanan. Maraming salamat, Ka Brigada. Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines katuwang ang Ibuprofen Plus para Paracetamol Fast Relax. At standout ES4, a multivitamin capsule. Brigada Balita sa Umaga. Bong puso kasama ang bung ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Maraming salamat sa inyong pong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita, balita. Brigada News FM, the Music and News Authority. Brigada in the heart of changing...